Hello guys. Ito yung ano namin, dito guys, oh. Yan. Diba guys? Gilid kasi kami sa dagat guys. Oh. Pero yung bahay ko nandun sa ano, nandoon sa gilid ng kalsada yung bahay ko. Yan guys, oh. Maalon siya guys. Ang ganda ng ano guys, oh. Kasi ano siya, high tide siya guys. Tumaas na yung ano dagat. Yan guys. Ikot ko siya guys. Yan ang mga bahay dito. Oh. Tingnan guys. Ang may-ari nito guys, foreigner, pero patay na siya guys. Mag-asawa sila. Walang nakatira dyan guys. So, tingnan mo, nasira na nga yung ano nila eh. Ang ganda lang ng ano nila. Kasi ang ganda ng ano, hagdanan guys. Yan. Palabas na ako ng ano, palabas ako ng gate nila guys. Naglalakad. Yan. Yan guys. Layo guys yung nilakaran ko. Ito yan, dagat yan. Dagat yan siya guys, ah, dagat. Dagat yan. Guys. Dito naman sa kabila guys, ikot ko yung camera. Yun. Ganito yung bahay dito sa amin. Mangroves yan guys, oh. Ang init na silaw. Pauwi na ako guys. Ganito yung ano to daanan sa amin guys, oh. Yan. Dito pauwi na ako guys. Yun ang pinaka main gate nila guys, oh, yun. Yan. Naglalakad.
Pauwi. Yan. Ayan guys, yung daanan dito. Ang ganda, guys. Okay. Ano guys, oh. Papasok ako dito sa ano, kumpare ko guys, nandito sila. Papasok ako guys. Yan. Yan. Ito, yan ang bahay ng kumpare ko guys. Oh. Yan sila guys. <laughs> Magandang hapon sa inyong lahat. Padi-madi. Nagkilaw sila guys. Yan guys. Yan.
Hi guys.
<laughs>
I miss you guys.
Yan ang bahay nila guys. Wala nang baboy.
Mayroong darating.
Dito ako para. Bye bye guys. Bye bye.